Yon, isang napakagandang araw at special na araw sa inyo, lalong-lalo na sa mga tatay. Ayan, Happy Father's Day po sa inyong lahat. So ito, gumawa si Kamamaw ng parang special na araw para sa mga tatay. Alam ko yung mga kwentong itong ibibigay natin ngayon is alam ko makaka-relate lahat ng tatay, lalo na yung mga O F W na tatay. Ayan, uh, share tayo ng konting kwento. Uh, alam mo yung para pasalamatan nyo naman yung mga tatay nyo na nagtaguyod sa inyo, yung mga tatay na all over the world na nagsikap para sa pamilya. So yung mga kamamaw, ito, mga tatay, mga daddy, itong uh, itong uh, video ito is para sa ating lahat. So ayan, Happy Father's Day sa inyong lahat. It's a Sunday, it's a good weather today. It's a lahat ng maganda, mga kamamaw. Nandun na lahat sa kwentong ito. So ayun mga kamamaw, ayan, usapang Father's Day tayo. So shoutout ko muna yung mga tatay na mga ano natin, yung mga kasama natin sa trabaho na talagang parang mga kapatid ko na dito. Ayun. Shoutout kay Rainier Hoco Mercado, kay Jose Redilla, uh, kay Jerry Barameda, kay Rafael Cebu, kay Rupert Montaos, kay uh, Mark Murillo. Ayan. Siyempre sama ko na rin yung isang ano natin si Roldan Dangalio. Yan. Kay Arnold Nario. Yan. Shoutout sa inyo lahat dyan. Sa mga Berry Boys. Yan yung mga kapatid natin since no dumating tayo dito sa Canada. So ayan, nang maano ko lang, naisip ko lang, sabi ko, uh, isi-share ko lang yung mga experience namin na kaming mga mga tatay dito na Berry Boys. Kasi nung dumating kasi si Kamamaw, ang binata, ang ano dati, ang ang may anak lang actually ay si si Rain, ako, si si Joe, ayun yung mga may jowa pa lang ay si Dan, si Rap, si Mark, ay tsaka pala si Rupert ay may, may ano na rin yan na may anak na rin yan. Tsaka shoutout pala kay Rasi Flores, ayan kala Darwin Espina, sa mga yan. So yun, dumating kami mga kamamaw, biruin mo noong twenty, twenty fourteen, twenty fourteen ba? Oo tama, twenty fourteen nung dumating kami dito. Nung usapang ano to eh, yung nagsisimula kami, paano kami, alam mo yung pakiramdam namin na halos lahat kami mga kamamaw, hindi mapakali sa paghawak ba ng cellphone mo na pag uuwi ka na galing trabaho, sisilipin namin cellphone namin para kamustahin namin yung mga pamilya namin sa Pilipinas. So sobrang ganun kami dati na parang alam mo yun yung tipong yung kinikita namin is talagang nakabudget, tinatabi namin palagi dahil ang, ang kinikita namin talaga is para dun sa ano, sa mga pamilya namin sa Pilipinas. Dumarating kami sa point na minsan nagkakasakit yung mga anak namin sa Pilipinas. Yung mga, may mga pinagdaanan kami, marami kami pinagdaanan na parang alam mo yung minsan may times na gusto mo umuwi. Ayan, sa mga ano yan, minsan may times na gusto mo umuwi, pero syempre naghahalo yung ano eh, yung pakiramdam mo na kung uuwi ka para makita mo, makasama, maalagaan mo yung mga anak mo, is iisipin mo kung uuwi ka, paano na lang kayo? Paano na lang yung magiging panggastos nila, yung pambabayad nila sa ospital. May mga ganyang senaryo tayo na na-experience bilang ama, yung pakiramdam, yung sakit na nararamdaman mga kamama ng mga tatay. Every time na nakakabalita tayo ng hindi maganda sa Pilipinas, lalo na yung mga nasa abroad, di ba? So, so parang nagsisimula pa lang tayo, alam ko nakaka-relate na kayo mga kamama. Napakahirap nung ganun. So, base sa aking ano, sa aking uh, experience, kumbaga ba, i-share ko na lang din o kaya i-explain ko na lang din yung bakit, bakit ba sa side ko bilang tatay, bakit ba hindi makauwi agad? Para sa maiano natin yung mga ama, yung mga amang napakabubuti para maitaguyod lang ang pamilya nila. Bakit nga ba hindi umuwi sila daddy nyo? Bakit nga ba uh, dumarating tayo sa point, syempre minsan nagkakatampuhan siguro yung mga ibang anak, nalalayo yung uh, loob sa tatay dahil nga yung tatay is parang nakapokus sa trabaho, ganito ganito. Kung alam nyo lang, ayan, para sa mga anak, para maintindihan nyo rin yung istorya natin is, uh, ito, dahil lang, ayusin ko lang muna itong camera. Yung sa mga anak, kung alam nyo lang po, mga anak, kung ano yung sakripisyo ng daddy nyo, bakit hindi sila nakakauwi. Kasi iniisip nila yung kinabukasan nyo. Iniisip nila yung future nyo na, na maging maayos, maging maganda ang buhay nyo dahil uh, halos karamihan, siyempre hindi naman lahat eh, pinalaki, uh, pinanganak na mayaman o may kaya sa buhay. Lahat yan, may mga pinagdadaanan niya na ano, na pagsubok sa lahat, hindi naman, uh, di ka naman, di naman mag-a-abroad yung mga daddy nyo or yung mga mami nyo kung hindi kinakailangan. Siyempre para sa future niyo yan. So dumarating kasi mga kamamaw is, hindi lang naman sa akin ng istorya nito, baka sabihin kasi umuhugot ka kamamo kaya inaano mo eh. Kumbaga nandun yung istorya natin, pero hindi ibig sabihin is Kasama ako dun sa ano, kumbaga may panglahatan to in general siya. So syempre kaya sila nag-ano, nag-abroad is para talaga sa pamilya. Wala namang nag-abroad na dahil gusto lang, di ba? So minsan may dumarating na minsan sumasama yung loob ng mga anak, lumalayo yung loob. Na parang ay yung si daddy niya pag nagkakasakit nga daw is parang hinahanap niyo yung daddy niyo, wala yung daddy niyo sa tabi niyo. Kung alam niyo lang yung sakit na nararamdaman niyo every time na iniisip niyo, na tuloy. Yung sakit na nararamdaman niyo every time na namimiss niyo yung mga magulang niyo is doble. Doble ng nararamdaman namin bilang mga magulang sa mga anak. Kung gaano namin kayo namimiss, kung gaano kami nasasaktan, kung gaano kami na na ano ba, ah, ah, nangungulila every time na kakailanganin nyo kami sa tabi nyo pero hindi kami makapunta. Napakahirap ng ganong sitwasyon mga kamamo. Yung mga mamo, sinundo ko si misis eh. Ituloy natin. Kaya kayo mga kids, huwag nyo kakalimutan kamustahin yung mga daddy nyo. Katulad niya kung mga ganyan Father's Day lang, i-greet nyo sila kasi napakalaking bagay nung ganun ma- maalala mo sila. Maalala nyo sila na batiin yung, yung mga daddy nyo. Dahil minsan lang naman sa isang taon nyo. Kaya kayo mga kids, i-greet nyo yung mga father, yung mga daddy nyo ngayong araw ng mga tatay. So ayan. So na-experience din namin na alam mo yung pakiramdam na as a O F W, syempre may mga times tayo na may mga bagay na yun nga, ang kasi ang number one issue talaga bilang mga O F W yung pag-uwi-uwi eh. Hindi ganun ka kadali ang mapag-decide mo na umuwi, ganun ganon. Kasi number one, ang mahal ng pamasahe. Tapos hindi nyo alam kung yung uh, mga magulang nyo na nasa abroad is parang hindi naman ganun ka kaluwag ang ano nila, ang budget nila para anytime na gusto nilang umuwi is makakauwi. Kung may budget yung mga yan, hindi mo natatanungin yung mga yan, sigurado if yearly nga, kahit yearly, uuwi yung mga yan para mabisita lang kayo. Pero syempre may mga pagsubok na dumarating, hindi naman sa lahat ng pagkakataon is kakayanin mo, diba? Kasi nasa plano yun yung pag-uwi-uwi na ganyan eh. So yan din ang minsan nagiging <clears throat> ano, diba, na parang nagiging, di naman issue totally, parang doon nagsisimula yung parang nagkakatampuhan na ba, yung parang mga ganun. Di, ma, di mo mawawala yun kasi nga nararamdaman ko rin yung bilang isang sakaling anak ka, di ba, na nangungulila ka sa magulang mo tapos hindi sila makauwi. Siyempre lumalaki ka din, lalo na kung maliliit ka pa lang, katulad ng mga anak ko, maliliit pa yun nung umalis ako, di ba? So hindi mo maiwasan din sa kanila yung Nalulungkot din talaga sila. Pero syempre, nandito si Kamamaw para kahit pa paano ipaliwanag din, no, maunawaan din ng mga, syempre sa mga manonood, para to sa mga tatay, na maunawaan nyo kung gaano kahirap din sa mga magulang ang hindi sila makauwi at para makita man lang kayo sa, alam mo yung pakiramdam na maka, makabuo man lang sila ng konting memories. Memories na kasama kayo. Kasi yung, yun yung oras na sinasabi nila, yung oras, hindi na maibabalik yan pag uh, dumaan na, which is totoo naman talaga. Pero syempre, uh, kumbaga ba sa, sa ano, ito yung paliwanag or explanation ni Kamamaw para mas maunawaan nyo na kung kayo nanghihinayang doon sa oras, lalo kami, di ba? Kung pwede nga lang ibalik yung oras eh. Kung nabibili lang yung oras mga kamamaw, para bumalik ka sa time na ganito pa lang yung edad ng mga anak mo, para mas makasama mo sila, para mas makilala mo sila, is gagawin ng mga magulang yan. So ayun na pala, batiin ko rin pala lahat ng to sa, susulitin ko na tong vlog na to. Ay binabati ko rin mga co-op boy, sila Kuya Ariel, ay si J R Gregorio, si Kuya Lauro, si Junior Garcia, si J R Gorospe, uh, si Papa si J Servo, si kung sino na lang maaalala ko ha, sa sobrang dami. Ay si Clarky, si Dumo, si Jumong, ayan si J M Valencia, Tito J Mariano, ah, uh, sino pa ba yung mga ano? Ay basta yun sa mga taga Co-op Boys, ayan. Happy Father's Day din sa inyo lahat. So ayun na, eto na, ano na natin na pang umaga dito. Medyo nag ano eh, naglock si Kamamaw eh. Ay salamat din pala doon sa mga bago nating subscriber. Nagpapasalamat ako dahil uh, every time na gumagawa tayo ng video, nadadagdagan yung subscriber natin. So kaya ito ako si Kamamaw, kumbaga talagang nilalagyan ko talaga ng oras para makapag-vlog tayo, makagawa tayo ng, ng vlog, which is ayun, yun ang pagpapasalamat ko sa inyo na sinisipagan ko. Even na sobrang busy minsan, gumagawa talaga tayo ng vlog para may mga panood din kayo. So ayan, ano pa ba yung ano natin? So ayan, na ano na natin yung masyadong madrama na buhay ng pagiging O F W, pagiging tatay, or pagiging nanay, at malayo sa mga magulang. Ngayon naman, tanungin natin. Ay mga kamama, mag-comment lang kayo kung gusto niyo mag-ano dun sa ano. Kasi ako, bilang ako, tatay, siyempre, may mga regalong gusto yan eh. Ano ba yung mga hilig talaga ng tatay? Kadalasan meron dito may mga nagsisale pa. Matatawa na lang kapag mga medyo matatanda na. Para ang number one sa listahan nila is medyas daw, tsaka brief, tsaka boxer <laughs> short. Sa mga Canadian yan ah, pag tinanong mo, what's, ano, what's your gift for your father this coming Father's Day? Yun ang sinasagot. Pero siyempre, <laughs> yung sa mga tatay, di na mawawala yan. Siyempre, number one, ano ba hilig ng mga tatay talaga? Nagiging hobby pa nagkakaedad ka na, di ba? Number one yan dito sa Canada, mga motor.
Ay, yung mga mahilig sa motor, mga bisikleta, ayan, bisikleta. Tapos syempre, yung mga sasakyan din. Yan yung mga trip ng mga tatay. Yung mga hilig na ano, katulad nito sa akin. Ito, kahit hindi ka baguhan tong sasakyan natin, yung bang ma, maano mo lang, ma, mapalitan mo lang yung ibang parts nito na may madagdag dito na parang gusto, maganda sa paningin mo. Yun yung mga hilig ng mga tatay ngayon eh. Which is ako, yun. Aminado ko dyan sa ganyan. Kung talagang may budget ka lang eh, ba't hindi mo, di ba? Hindi natin set up ng matindi to si, si ano. Actually kasi yung sa, sa mga sasakyan ko dati, Jacob pinapangalan ko kasi mahilig ako kay ano eh, sa Twilight. Hanggang sabi ko nga yun, pag nagkaanak ako, gusto ko Jacob yung pangalan. Ngayon, hindi ko na mabanggit na Jacob yung mga sasakyan ko dahil nga pangalan na ng anak ko. So ito yun, okay na itong sasakyan natin. Siyempre, yun yung mga hilig talaga ng tatay. Ano pa ba yung mga... Kasi ako hindi ako mahilig ako sa gadget. Kaya ba mga kamama mahilig kayo sa gadget? Di kasi mahilig si kamama sa gadget eh. Kita mo minsan yung uh, cellphone natin parang late ng two years. Parang ganun minsan tayo pag bibili nga ako cellphone. Ngayon na nga lang to nagkaroon ng, ng ano eh, ng medyo super, ng talagang updated na cellphone. Ngayon lang uli ako nagka-cellphone na ganyan dahil si Missus na lang din nag, nagpumilit na kunin ko to eh. Pero usual, since nung dumating ako dito, ang cellphone, like for example, iPhone twelve, ten lang ang bibiling ko. Ganun lang ako mag-cellphone, hindi ako ano, ma, ano sa, basta as long as may wifi, merong Google Map, eh, tapos nakapag-Facebook ka, nakakausap mo yung family mo. Nung dumating ako dito mga kamamaw, ay shoutout pala kay Christopher Capitis, ayan. Ayan, uh, ay mga tropa ko yan sa Fridays Malate. Binentahan ako yan siya, naghalo-halo ni kwento natin eh. Pero syempre, alam ko naman ma-appreciate yung ginagawa ko. Eh, naghalo-halo ni <laughs> kwento natin mga kamamaw eh. Talagang kumbaga on the spot ano to, wala akong iniisip na ano eh. Basta ako, Father's Day ka ako, sige, salpak kung ano yung mapagkwentuhan. So ayun na, i-shoutout ko na lang din yung kay ano, kay Christopher Capitis. Noong time na dumating ako dito, syempre talagang walang-wala ako mga kamamaw. Sobrang asin wala. Wala akong magandang cellphone, wala akong wifi cellphone. Kasi nga, nung nasa Pilipinas ako, wala akong Facebook. Hindi ako nagpe-Facebook mga kamamaw. Hindi ako nagpe-Facebook. Ilang taon na si Julian nun, yung dalaga ko dati. Parang three years old na siya. Wala talaga, wala akong Facebook. Talagang, ay Friendster, nagkaroon ako Friendster dati. Pero yung Facebook talaga, late na ako nagkaroon. Ginawa. Ayun nga, gumawa lang akong ganun. So, yun na nga ang istorya. Ah... Uh, pinamanahan ako ni Christopher Capitis ng iPod Touch ba yun? Lumang, lumang, lumang version yung iPod Touch na yun. Pero ako nung binili ko yun, magkano ko ba nabili? Mura lang yung binigay sa akin kasi nga nagpalit siya eh.
Para pangantawan, para pangantawan-tawa siya na parang nakita niya, alam mo yung kahit na luma na yung binigay ni, ni Kapitis. Alam mo yung appreciate na appreciate ko. Alam mo yung pakaramdam ng, ng ano, na ngayon ka lang nagka-gadget ng ganun. Siguro dahil talaga hindi ako nahilig sa gadget dati. Even siguro kahit ngayon, kasi hindi naman ako nagbibili kahit may pambili tayo ng gadget, hindi ako bibili. Pero nung time na yun, wala talaga akong pambili. Tapos nakabili nga ako kasi nga, kailangan kong bumili dahil paano ko kakamustahin yung mga ano natin, di ba? Yung mga anak natin sa Pilipinas, eh, na wala tayong gamit, di ba? Gamit ko lang yun. Samantala yung mga kasama natin, may mga laptop na yung mga yan, magaganda na yung cellphone. Dahil syempre, iba-iba naman kami ng ano eh, pinagmulang, kumbaga pe, nakasanayan or pamilya na ano. Kasi syempre, di naman pare-parehas kami dumating dito is pare-parehas kami ng estado sa Pilipinas. Yung iba talaga may mga may mga kaya na yung mga tropa natin. So yun na nga nangyari mga kamamo, di ba? Bilis nun, dito tayo sa co-op, nagkukwento-kwento lang tayo sandali. Sa co-op na tayo. So yun, wala akong inang gamit ko. Ang tagal kong ginamit yun mga kamamo, almost ano, almost one year bago ko pinalitan. Kaya ako pinalitan yan is totally nag, nagka-garage sale kami noon. Ang nangyari, nabitawan ko tumalbog, eh wala ang casing yun eh. Tumalbog siya mga kamamo, pagtalbog niya, pagtalbog niya mga kamamo, ayun, kumaldag sa bato. Yung pagkaldag sa bato, yung pagkaldag sa bato, ayun, nasira, nabasag. Doon pa lang ako bumili ng cellphone. Dahil lang ah, nagbaba. Ano ako, ibabakap ako eh. Pag ito mga kamamo, nakatutok ako. Dahil lang naputol ko yung kwentuhan natin. And doon lang ako napabili ng cellphone. Galing ah. Dati daw marunong maganyan. Ngayon medyo natututo na ako mula nung nag-drive si Missus Ano na. Kaya na yun nga. Nagkaroon tayo ng gano'n, di ba? Nung nabasag siya, tagal ko na rin, mga ilang taon din bago ako bumili. Wala akong balak uh, palitan pa dati nung, nung time na nagkaroon ako kasi gano'n ako ka, ano, katipid. Para bang dati sobrang ano, talagang hindi lang din dahil para sa mga anak ko. Para din sa, yung parang nakasanayan ko, even sa mga magulang ko, nakasanayan ko talaga na pag meron ako, hindi ako sanay ng ako yung meron. Pag meron ako, bigay ako sa magulang ko, ganun ako eh. Hanggang sa nakalakihan ko na, which is ako, hindi ko naman pinag, Pinag-aanuhan yung gano'n na para pinagsisisihan ba. Which is natutuwa pa nga ako. Dahil mas okay pa yung nagbibigay ka kaysa yung ikaw yung binibigyan. Mas maganda sa ano yun eh. Sa pakiramdam yung ganoon. Na nakasanayan mo yung ganoon na which is maituturo natin, na ituturo natin ngayon sa mga anak natin na padating. 'Di ba? Kumbaga kila Julian, kay Nathan, ito kay Bless, tsaka kay Jacob, maituturo natin yung gano'n kasi which is nakita ko maganda yung kinaano eh, kinahinatnan eh. Ayun, usapang magulang tayo eh. Maganda yung kinahinatnan ng parang nasanay ako ng ganoon. 'Di ba? Di at least kahit paano nangarap tayo sa buhay talaga. Talagang ah, kumbaga ba eh, kung hindi natin napagdaanan siguro yung mga ganong klaseng pagsubok is hindi natin ma maano yung halaga ng pera, yung halaga ng bagay na nasa iyo, paano mo ma-appreciate yung bagay na meron ka para pag-ingatan at pagsikapan mo yung mga bagay na gusto mong marating sa buhay.
One year later.
eight thirty na ng gabi mga kamama. Happy Father's Day pala sa aking papa, si Papa Domingo Kabile, tsaka sa akin nila na si Alan Andaya. And Happy Father's Day po. And then shoutout din kay Sam Caderma, happy birthday and then happy Father's Day sa iyo. Ayan. Hindi matatapos ang patihan natin dahil para sa mga tatay lahat ng vlog natin ito for today. Kaya happy Father's Day sa inyo lahat.
One hour later.
Eh, mga mama, dito na naman tayo sa ating uh, paboritong tambayan. Ayan, dito ako tumatambay pag ano eh. Pag yung second break ko, papahangin lang ako. So ayan, tuloy natin yung ating ano, uh, kwentuhan bilang ano, bilang isang tatay. So ano ba yung uh, para sa akin ay masaya mo na idudulot ng pagiging magulang is number one is uh, parang kahit anong problemang dumating sa iyo, kahit ano pang ano pa yun, uh, kumbaga ba sabi nga ay dagok ng ano, ng pagsubok ng buhay ang dumating sa iyo. Pag meron kang anak mga kamamaw, sabi ko sa inyo, babangon at babangon ka araw-araw. Na-experience ko yan mga kamamaw, na tipong minsan dumarating ka sa point na parang sumusuko ka na, yung parang yung mga pagsubok to bilang isang individual. Ito, ako bilang isang ano, kasi mapapansin mo kasi talaga, if hindi lang naman sana bago ko man i-explain yung ano. Di ba dumarating ka sa point minsan pag single ka, totoo yan ah, alam kong lahat dito makaka-relate. Kung single ka, magkaiba yung single ka lang, ewan ko lang, correct me if I'm wrong ah, based ito sa mga nakikita ko at sa mga na-obserbahan ko. Ah, kung meron kayo ibang uh, observation o ibang opinion, pwede nyo kayong ilagay sa comment box. Ano, welcome na welcome kayo. Ah, pansin ko lang, pag single ka, although masipag ka pa rin, talaga masipag yan eh. Masipag ka pa rin, pero iba talaga mga kamamo pag pamilyado ka na at lalo na may anak ka. May mga times na pag single ka is parang Ah, tas wala kang anak. Ano yan, parang ah, may time sa pag dumarating sa iyo yung mga pagsubok, parang ang bilis ba? Ang bilis mo mag-give up. Siguro conforme din sa kung paano nakalakihan mong ano. Pero kadalasan talaga pag single, parang ang bilis mo mag-give up eh, pag ganun eh. Pero pag magulang ka na, may anak ka na, alam mo yung parang tipong parang parang ayaw na sa'yo ng pagkakataon, lahat-lahat, pero lumalaban ka pa rin. Totoo yun mga kamamaw, na experience ko yun na parang, alam mo yung parang pakiramdam na parang feeling mo patay ka na, parang ganun. Mahirap paano ba explain exactly yun. Parang feeling mo talagang walang wala ka na, pero kung hindi dahil na, dahil dahil sa mga anak mo, hindi mo mako, hindi mo maano, hindi mo malalabanan yung pagsubok na yun. Malaking bagay din talaga mga kamamaw yung ako, masaya talaga ako na ay katulad ng magulang ako. Masarap sa pakiramdam mga kamamaw, talagang lumalaban ka. Nandun ka sa point na talagang walang wala ka na, talagang hindi mo na alam kung sino kakapitan mo. Siyempre sa taas, hindi mo kakalimutan yun, talagang yun ang kakapitan mo sa taas. Pero siyempre kung magabay, yung inspirasyon mo ba para lumaban, para pagising mo kinabukasan, babangon at babangon ka kahit na alam mo yung sa totoo lang eh, bagsak na bagsak na yung ah, isip tsaka katawan mo. Babangon at babangon ka para sa mga anak mo. Yun, na-experience ko yan. Yan yung mga masasarap na bagay na masasabi kong uh, kundi dahil din sa inspirasyon ko sa mga anak ko ngayon. Ay lahat sila, apat na sila ngayon. Bale, anim na, si Errod Legend pa, talagang bumabangon ako para sa kanila. And then, bilang isang magulang din, masarap din maging tatay, di ba? Siyempre, habang lumalaki mga yan, pwede mo ikwento sa kanila yung mga uh, pinagdaanan mo. Alam mo yung gano'n na parang uh, ikukwento mo sa kanila, hindi, siyempre maunawa ng mga bata na na parang, eh, ang sarap na pala ng buhay namin ngayon, para bang medyo okay-okay na pala kami kaysa nung time na ni daddy, ni mommy, parang ganun yung pakiramdam na na parang bago nila pala nakamit yung mga ganitong pagkakataon, kung ano man meron kami ngayon, is talagang sobrang naghirap talaga sila. Masarap ikwento sa mga anak yun para mas maunawaan nila yung mga bagay-bagay na hindi naman ganun kadali na makuha ang isang bagay kung hindi mo paghirapan. Ayun, ikwento mo sa kanila yun. Siyempre, katulad yan, nagbablog din ako. From the start, makikita niyo, from si Jacob, di ba? Nung maliit si Jacob, tapos ngayon, ah, may, ma, kung papanoorin niyo yung mga vlog ko, pag lumaki na siya, at least nandun na naman sa YouTube channel, di ba? Makikita niyo na parang, ganito pala ginawa namin ni Daddy nung maliit ako. Alam mo yung ganun? Yun yung mga, parang, yung moment, yung mga treasure, mate, mate-treasure mo talaga, yung mga moment na ganun. Na sabi nga nila, hanggat maliit yung mga anak mo, Samantalay mo dahil pag lumaki yung mga yan, kumbaga may mga sariling mundo na yan eh. May mga sariling disposisyon na sa buhay yan eh. Kumbaga ako, ito yung pagkakataon ko ngayon kay Jacob. Habang maliit pa siya, sulitin natin. Dahil katulad niya, pag lumaki na sila is may mga sarili na silang buhay. Magkakaroon din sila ng sarili na ng pamilya, which is kung na na-guide niyo sila and then nakwento niyo sa kanila yung mga bagay-bagay o na naturo niyo sa kanila yung mga bagay na nagkamali ka dati, na na parang maiga-guide mo sila sa tama. Pero siyempre, sabi nga nila, hindi ka naman matututo kung hindi ka nagkakamali, di ba? Pero may mga may mga senaryo din tayo sa kwento ng buhay natin na pwede nating i-share sa mga anak natin para hindi nila ma-experience, di ba? And then mapa-, na mapaunawa natin sa kanila kung anong meron man sila ngayon, eh siyempre sa pagsusumikap din ng mga magulang. Kaya ako nagpapasalamat ako actually sa mga magulang ko, akalain mo bang makakarating ako dito? Kung sabi natin, ay paulit-ulit naman si Kamamo, lagi sinasabi na gano'n. Hindi, nagpapasalamat ako sa mga magulang ko kasi nakita ko yung hirap ng mga magulang ko. Eh papa ko, Happy Father's Day sa'yo, papa. Malaking ano talaga, kumbaga factor yung nakita ko sila kung paano nila pinagsumikapan. Talagang hindi biro yung kabataan ko mga kamamo. Kaya nga minsan pag pinapanood ni misis to, parang nadadala siya. Sabi ko nga, eh effective yung vlog ko kasi pag pinapanood mo, ikaw yung kauna-una nagre-react eh. Ayun, shoutout doon sa misis ko. Nag-aano siya, sabi niya parang minsan nga parang ayaw niyang pakwento yung mga gantong simpleng ano ng buhay ko, parang gano'n na parang nasasaktan daw siya. Actually mga kamama, matinding pagsubok ang pinagdaanan natin talaga ng bata tayo. Na sa tuwing iniisip ko, minsan hindi ko na lang iniisip na malungkot eh. Iniisip ko na lang na maging masaya dahil kundi dahil sa mga pagsubok na iyon, eh baka wala tayo dito. Baka hindi tayo ganun katatag. Matindi na nga, isipin mo may mga pinagdadaanan tayo dito si Kamamo. Lahat naman tayo may pinagdadaanan, pero ibig sabihin ko, minsan nagugulat na lang sila, eh may pinagdadaanan pala tong si Jerwin, si Kamamo. Hindi halata. Kumbaga ba, parang nasubok na ako ng panahon na ngingiti-ngitian ko na lang yan. Sabi ko, iniisip ko na lang kasi ang, ang ano ko sa sarili ko, perception ko is, eh aanin ko pa yung problema, problema na yan. Wala na tayong magagawa dyan. Di dead mind mo na lang, gawin mo na lang yung bagay na kaya mong hawakan, na kaya mong, ah, at kumbaga be, mamamanage mo ng maayos. Di doon ka. Kaysa yung stressin mo isang bagay na hindi mo na kayang ibalik. Alam mo yung ganon. Huwag mong sayangin yung oras mo sa isang bagay na wala namang parang walang halaga, wala namang ah, parang ah, patutunguhan yung ganun. Parang i-focus mo yung sarili mo sa mga bagay na kaya mo. Kaya mong i-handle yun. So ayun mga kamamo, tapusin ko na muna itong vlog at medyo ano naman to, medyo palalim na naman ang palalim yung kwentuhan natin eh, di ba? Masarap makapagkwento mga kamamo, actually masarap din i-share yung buhay ng ng isang individual, di ba? Lalo na, hindi lang naman sa buhay Canada, parang ma-share mo kasi yung mga manonood, di ba yan eh. Kasi may mga times na may pinagdadaanan ka talaga sa buhay na biglang may mapapanood kang vlog na parang makaka-relate ka na, ay, parang pinagdaanan ko rin yan, di ba? Ang sarap yung kumbaga, eh, press, ano, tag dito, stress reliever mga kamama, honestly, kaya mahilig din ako manood ng mga buhay Canada dito sa, sa Canada. Pinapanood din natin yung mga buhay nila, may mga uh, scenario sila na nangyari sa kanila sa buhay nila na almost the same dun sa akin, di ba? Kaya parang inaano mo na nakakatuwa na, ay, buti na lang lalagpasan mo kasi nalagpasan ko rin. So ayun mga kamamaw, uh, next time na lang ulit tayo, magkita-kita tayo sa susunod na vlog. Maraming maraming salamat. Happy Father's Day ulit sa lahat ng mga tatay. Uh, don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell for more updates of my video. See you mga kamamaw.